Maayong adlaw mga buddy. Kumusta man mo? Ako okay ra. Unta ikaw, okay ra pud ka. Naa koy kuan buddy. Nakapalit kog batong, lisos batong. Ato ni tanom. Naa ni siya one hundred ka buok sud. Mm. Di ka kabalo motanom ani. Tanawa ni nga video kay tudloan ta ka sa pagtanom. Ha. Tanawa ni.
Kini ba sa ako lang ning idea ha. Kung naay inyo, kana lang inyo. Kung naay nindot. Ana, adi sir ko magtanom ba de, ako nang bungkal-bungkalo ng yuta. Kung naa mo'y dinaro, mas maayo. Nya kita ka ng kahoy ba de. Mo ni mahimo niyang guide padung sa koral kay di man ako pakatayon ba de. Nya kada nya kada tanom nako ba de, akong ibutang liso tulo ka buok. Ang kalagyo nila ba de, metro kapin, one meter kapin ba. Akong utrohon ba de, ako lang ni idea ha. Naan ka mo awat-awat lang. Nya kay man naman tagtanom, snack sa tag suman ba de o Sprite, murag gutom gyud ba de. Wala na kag tanom ba de? Wala pa ay kabalaka kay update ta ka after fourteen days. Gi ba de, salamat kayo. God bless sa inyong tanan.